Hello guys! Ngayon pala is uh, magbabacuum ako sa ano sa stairs. Gamit ko yung in-order kong vacuum sa um, Temu. So, it, itatry ko lang kung mag-work ba talaga siya sa... Okay guys! I have my piggy. <laughs> Here you go. Ito, ito siya guys. Nag-work nga. Maganda siya sa pang ano, pang, uh, tawag nun, pang gilid ba? Sa gilid ng carpet. Work siya. Kasi nahirapan ako dati mag ano, uh, sa, sa pinaka, yung malaking vacuum ang gamit. Mahirap siya i-ano sa pinaka gilid. Yan guys. I-ano ko. So, nag-work na siya. Maganda pala siya gamitin. Ano siya guys? Um, um, wireless charging. You, you know, you can charge it kung maglubat na siya. So, ano siya, hindi siya nakakabit ng, ano, hindi siya naka-attach talaga sa charger. Pag, ano, ano, so, pwede mo siyang magamit without, ano, kasi naka, i-charge mo lang siya. Ayan na. Ayan guys, nag-work na siya. Kasi, pag, pag maglinis ako dito dati, yung basa na ano na lang gamit ko kasi hirap, hindi ito maano sa, hindi ito maano sa vacuum kasi sa malaking vacuum, ang hirap. Sa pinakagilid-gilid, kung sa kuwan pa, pinaka ngiit-ngiit, o giit-giit ba yan, ang saan tawag mo? Ayan guys, Oh, nakuha siya. Ang ganda. Uy, hal- halos na mapuno yung ano. Ang dami palang alikabok. Kasi hindi ko, ka, hindi ko lagi-lagi ito inaano eh. Hirap kasi itong sa gilid, yung pinakagilid talaga. Ang yung pinabacuum ko lang lagi yung sa apakan na ano. Kasi mahirap kunin itong sa pinakagilid niya. Sa pinaka ano niya ba? Yung sa ngiit-ngiit o anong tawag niya? Yeah, yan. Yung pinakadulo o pinaka corner, as in corner talaga siya. Ito ang nakaano, nakuha talaga siya, oh. Yung mga alikabok. Sa pinaka ano talaga to, sa pinaka dulo. So, ganitong guys, oh, yan. Maano siya. Yung sa, sa pinaka ano talaga, i-ano, ipasok mo yung, yung sa, kung ano pa, sa giat, oh, ang, anong tawag nun? Ngiti, oh, ngilit-ngilit. Sa ngilit-ngilit ba sa ako ano? Lisod man gud na siya. Ano, videohan. Gamit na ko ani, basa nga, basa nga nuog. Pag magkuan ako, maglinis ako. Kaya lang hindi ko ano, binabacuum ko kasi ang hirap gamitan sa vacuum na malaki. Kasi hindi siya nakakuha. Dito ba? Sa ngilit-ngilit. Kaya na oh, yan, maano talaga siya, mapasok siya. Tingnan mo yung ano niya. Maano siya, mapapas, maano talaga siya sa gilid. Ngilit. Sa ngilit niya, makuha ang, makuha talaga ang tawag nun. Makuha yung mga dirt ba, dirt sa gilid. Ang galing. So, gamitin ko to sa, sa sasakyan. Kasi minsan may mga sa gilid-gilid ng sasakyan, mayroon hindi na, na ano. Ganyan. I-ano mo siya sa pinaka ano talaga guys. Yan, na, na ano yung corner niya, yung pinaka, pinaka, ngilit-ngilit. Na ano siya, sa, hirap kasi ito anuhin sa ba, malaki na vacuum. Kaya ang ginawa ko dati, pag mag, mag ano, maglinis ako ng ano, dito, basa na noog, uh, ako gamiton. Eh, this time, tinatry ko tong vacuum na nabili ko sa Temu. Nag-work na siya. Ang galing.
I recommend it sa Temu. Maganda talaga siya. Dalawa yung nabili ko eh. So, dalawa yung nabili kong vacuum. Okay, dito sa pinaka-ngilit-ngilit guys ba. Pag naaman gud ang ang hiaw ang kuan alikabok mag-take sa ano. So nakuha gid siya. Ay, tingnan mo yung ano. <laughs> Hugaw man di ay daghan pa daghan di ay kaayo alikabok sa pinaka ano kilid. Lisod siya pagkuha gud sa una. So uli na mo Pilipinas, so uli na ako sa Monday kasi pagbalik na mo so alikabok. Kasi kayong alikabok man di ay hugaw aw kuan man di ay kayong alikabok eh. Ibong lang lagi ka kay wala man ta di man man ta abog nganong daghan kay alikabok di ay. See? Nakuha gid siya ang ngilit-ngilit niya, ngilit ngilit. So matanggal makuan gid ang iyang mga mga alikabok. Nindot siya guys, nindot. I recommended it. Maganda siya. See? Na, na okay na siya. Para na siyang na ano. Kasi dati, lagi itong basa na ano ang gamit ko. Pero ang hirap kasi minsan hindi, hindi maka, ano kaagad. Tapos basa pa siya. Tapos nag, nag ano yung tawag nun. Eh, ito, na ano na talaga siya. Oh. Ang galing. Ang ganda. Nag-work siya guys. Nag-work. Subukan niyo to guys. Bili kayo. Pwede, <laughs> pwede pong pang, pang blower sa buhok. Pag walang blower, pwede mo rin magamit sa buhok. <laughs> Tagal pa niya naglubat. Charge ko to pagkatapos. Kasi gamitin ko to sa sasakyan. Kasi yung gilid sa sasakyan, may mga crumbs-crumbs ng ano, lalo na sa upuan ng anak ko. May mga crumbs sa ilalim ng upuan niya. Yan, hirap anuhin. Minsan nagamit ako ng stick. Ang hirap linisin pag ano.
So, nag, nag ano, nag-work talaga siya guys, nag-work. Ang, ang mga ngilit-ngilit lang naman ang ina gi akong gi-vacuum ba gikuan kay lisod lagi ni siya pagkuha sa dako nga vacuum. Magba-vacuum ko ani dinhi. Pero sa mga ngilit-ngilit lisod kaayo makuha sa vacuum. So this is the good for ano. Oo, naglubat na siya. <laughs> Naglubat na siya. Tama-tama lang talaga. Naglubat na siya guys. So i-charge ko muna siya. So uh, ano. Bye-bye for now. Ayan oh, yan oh. Ayan siya. Nag naglubat nga. Naglubat na. <laughs> Hindi ko kasi to chinarge muna bago ako bago ko gamitin. Diniretso ko siyang ginamit. Mula pagbili ko, hindi ko siya chinarge muna. Kaya ngayon, kulang pa pala ng ano. Okay guys, itan yan. Parang blower din siya oh. Bye bye for now. At least natapos na ako sa ano ko, sa stairs ng nag-vacuum. Ayan, may ano oh. May piggy ako dyan. Tapos, ayan. So, na ano na, na-vacuum ko na yung na-vacuum ko na siya. So, thank you, thank you. Buti na lang nalobat, tapos na. Ayan. Bye-bye. So, tinanggal ko siya. Ayan siya guys. Oh, yung filter niya. Oh, tingnan mo, ang alikabok. Ang alikabok. Kahit anong tawag nun. So, ang dami niyang, ang dami niyang nakuha guys. Ayan, ganun, ganun lang siya, ganun. So, ang ano niya, nag-aano siya dito. So, ayan. Ayan guys, oh. So, Ayan siya. Ayan. Yun yung filter niya. Maliit lang siya. Maliit lang yung filter. Hugasan ko muna to. Kasi marumi. Ayan. Tapos ito yung main ano. Tapos isnap mo yan, isnap mo yan. Hold on. Ayan. There. Snap. Okay.